Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 2 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Atanasio. Kamusta? Si San Atanasio ay isang Kristiyanong teologo at obispo mula sa ika-4 na siglo na itinuturing na isa sa mga ama ng simbahan. Siya ay kilala lalo na sa kanyang pakikipaglaban laban sa Arianismo na tumatangging tanggapin ang kahalagahan ni Hesukristo at sa pagtatanggol sa doktrina ng Trinidad. Si Atanasio ay isa sa mga pangunahing nagtanggol sa Konsilyo ng Nicea noong 325 AD na nagpapatibay sa pagka-Diyos ni Kristo. Ang kanyang kasaysayan ay pinanong pan at panunupil dahil sa kanyang matibay na paniniwala sa Kristiyanong pananampalataya. Siya ay ilang beses na napalayas at hinarap ang maraming di makatarungang akusasyon, ngunit nanatiling tapat sa kanyang paniniwala hanggang sa wakas ng kanyang buhay. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Atanasio. O Diyos, na nagliwanag sa iyong simbahan sa pamamagitan ng turo ni San Atanasio, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ng biyayang manatiling matatag sa pananampalatayang Ortodokso, at ng matapang na ipagtanggol ang mga katotohanan ng Ebanghelyo. Naway ang kanyang halimbawa ng determinasyon at pagtitiyaga ay magbigay inspirasyon sa atin sa ating sariling paglalakbay ng pananampalataya. Sa pangalan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Felix ng Sevilla, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.